Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pag-trade ng New York Knicks kay Julius Randle. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga na pong tatlong player, ang Los Angeles Lakers. Mismong si Stephen A. Smith na nga po mga katrops ang nagsabi na hindi na nga na po siya magugulat pa sa New York Knicks kung sakali mang makuha nilang top one sa standings ng Eastern Conference sa regular season. Sa ginawang move pala nga po nila last year at ngayong offseason, ay tuluyan na nga po silang nakagawa ng super team na binubuo ng napakaraming magagaling na role players na kaya magtala ng napakalalaking puntos. Karamihan nga po mga katrop sa mga manlalaro ngayon ng Knicks ay hindi rin naman kalakihan ang pangalan at maituturing pa naman bilang isang role player, kagaya na lamang nila Jalen Brunson, Mikal Bridges, Julius Randle, O G Anunoby, Donte DiVincenzo, Josh Hart at si Mitchell Robinson. Ngunit lahat nga po sila ay may kakayahang magtala ng malaking puntos at mag-step up sa kanilang mga laban. Ang problema lamang nga po ngayon mga katrops, sa dami nga po ng kanilang mga role players, ay inaasahan nga po na mag-aagawan sila ng playing time na siyang posibleng sanhi ng pag-trade nila kay Julius Randle. Base nga po sa ibinulgar na balita ng N B A Insider, kung sakali man nga po na magkaproblema ang Knicks sa kalagitnaan ng regular season, ay hindi nga po malabo na i-trade nila si Randle upang maisaayos nila ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na pong tatlong player, ang Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season, ay sinimulan na nga po ng backcourt duo ng Lakers na sina D'Angelo Russell at Austin Reaves na mag-workout ng magkasabay ngayong araw sa loob ng kanilang pasilidad. Kaya mukhang ready na nga po talaga silang dalawa na bumalik at maglarong muli sa lineup ng Lakers sa susunod na season. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga pang duo nina D'Lo at Reaves sa mga hindi magbabago sa starting lineup ng Lakers since malaki pa rin naman nga po ang kanilang tiwala sa kanilang dalawa. Bukod rin nga po sa kanila ay magkasama na rin naman nga pong nag-workout sa kanilang pasilidad ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Ayon pa nga po sa pinakahuling inilabas na balita, meron na rin naman nga na po ngayong tatlong role player ang Lakers na re-rest back sa kanilang team, kagaya na lamang ng kanilang point guard na si Gabe Vincent na mas maayos at nasa kondisyon na nga po ang pangangatawan nito matapos siya magtamo ng injury ng nakaraang season. Susundan na rin naman nga po siya ng kanyang second year player na si Jalen Hood-Schifino na inaasahang mabibigyan na ng sapat na playing time. Maliban na rin nga po sa kanilang dalawa ay inaasahan nga po na magbabalik na sa kanilang team ang kanilang defensive player na si Cam Reddish na fully healthy na nga po ang pangangatawan next season, kaya makakapag-ambag na nga po ito ng malaki sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.